Kung ang Tagalog ng wrist ay pulso.
Mali, mali. Hindi Tagalog ng wrist, pulso. Mali yun, ate. Kasi ang Tagalog ng wrist, ano yan eh, ah, panganib.
Mali, mali. Hindi Tagalog ng risk. Panganib. Mali. Tagalog nun, karera.
Mali, mali, mali ka kuya. Hindi Tagalog ng risk. Karera, hindi. Ang Tagalog ng risk, pahinga.
Ish, anong rest ay pahinga? Mali-mali ka naman eh. Ang Tagalog ng rest ay hindi pahinga. Iangat.
Teka lang, teka lang, mali, mali. Ang Tagalog ng rest, hindi iangat. Bigas. Bigas ang Tagalog ng rest.
Wala. Mali-mali kayo mga idol. Ang Tagalog ng risk, yung sumisikat. Yan o. Sunrise.
Ayay, ayay, disgrasya. Mali yan, Migs. Mali yan, mali yan. Hindi ang Tagalog ng wrist ay sumisikat. Ang Tagalog ng wrist ay liyabe. Liyabe, oh, tama, liyabe. Pangtanggal ng bolt at nut.
How you like that? Barambi barum barum barum. How you like that? That that.